Wow! Ang ganda-ganda talaga dito sa NUVALI. I love NUVALI. Grabe. Bro, mo makakita ka ng mga ganito kagagandang mga tanawin. Sobrang, wow, nakaka-relax ng utak. At ayun, thanks God kasi kahit yun nga, nandito pa rin sa atin yung si Bagyong Falcon. Eh dito, medyo, ano bang araw ngayon? Saturday, medyo gumanda-ganda na yung panahon dito sa Laguna. So, how I wish sana sa buong Pilipinas, eh ganito, ganito na rin kaganda. Uh, although medyo maulap pa rin, pero yun nga, konti-konting pag-ulan lang. At yun nga po, para hindi na nga magbaha, di ba? Pero ang ganda-ganda talaga, oh, tignan nyo. Oh, tignan nyo. Ayan, naiinggit na naman ako. Nakakatuwa sila, oh. Nakasakay pa sila dyan. So, doon pala sila galing. Iniikot nila yun, oh. At syempre, ang napakagandang Mount Makiling. Kitang-kita dito, di ba? Kaya lang mas kitang-kita yan siguro kapag hindi siya tag, uh, pag hindi maulap, yung pag medyo tag-araw, di ba? Mas maganda natin siyang makikita. So, ayan ha. Wow, gustong-gusto ko yung mga gantong mga tanawin, di ba? At ang nakakatuwa pa, malapit pa sa pinagtatrabahuan ko. So, hopefully na makabalik ulit ako dito. At promise ko sa inyo, sasakay na ako ng bike, di ba? <laughs> Kasi wala akong dalang uh, valid I D. Wala, ni ano, mga ano ko lang to, toothbrush, ano pa ba? Pamuna sa mukha, notebook, reviewer ko, di ba? At yun nga, NUVALI Boulevard. So, nagtanong ako sa guard, sabi ko, Kuya, pwede po ba dito mag-jogging pag umaga? Sabi niya, pwedeng pwede daw. So, pupunta lang daw ako dito. Tapos yun, no? Ayun, magla-login lang tayo. Tapos, pwede na tayo makapag-jogging. Libreng-libre lang daw. So, pag wala akong ganong ginagawa ulit at nagising ako ng maaga, magja-jogging ako. At susubukan natin ang napakagandang NUVALI. Siyempre, alam niyo naman po, gustong-gusto ko po talaga yung um, gustong-gusto ko po talaga yung mga mga tumatakbo-takbo, fun run, di ba? So, hopefully ito, magpa-practice na naman tayo dito, di ba? Ang dami ko na napag-practicean, saan pa ba? Okay, nakapaglakad na ako or naka, ayun na, nakapaglakad na nga <laughs> ng isang napakahabang lakaran sa Bulkang Pinatubo. Ah, nag-ano na rin ako sa, nung ano natin, sa Alay Lakad, nung pumunta tayo sa Antipolo. So, ang dami-dami ko na talagang pinag-practicean. So, dito magpa-practice tayo sa NUVALI. Baka sa sunod, pag sumali na ako ng fun run, baka ako na ang manalo. <laughs> Ambisyoso. So, ayun nga, oh, ang ganda pa rin po talaga ng tanawin. So, itatry ko pong pumunta doon. Ano kaya mga makikita pa natin doon?
Diba? Okay, sige, mamaya ulit ha. Siyempre, nandito pa rin ang lakwatsero niyong kaibigan, si Ernani Dingding. Nandito po tayo sa NUVALI.